Ayun, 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 ayun. Uh, yes. Diyos Maria, ramrak po ka na tumamin and happy pista. Uh, kung po kita uh, for festivity, uh, sana po lailuwin sa nakamuka, ibang magkaurus ko na sa po ka na to. Ano po ang pagpasalamatan ta na inaong biyaya ang at, anatong mahal Diyos lalong-lalong na po sa pagitan ng Pastor ng Santa Cruz. Then bago Pagopo...